Pero paano nga ba talaga yumaman? Ibinahagi ng financial guru ang kanyang limang sikreto. So in everything I do, investments lalo na, bakit ka nag invest Yung mga na-scam na, na 5-10%, bakit ka nag invest yan? Gusto yumaman bigla. Mm -hmm. Mm -hmm. wala namang yaman bigla. Sabi mm -hmm. ko nga, five ways to get rich. Manahin mo, Oh, ilan, oh, madali eh. yun. Madali. Ilan Kaya lang Ilan lang sa atin yun. Oo. <laughs> <laughs> <din? laughs> oh. Pakasalan mo. Aba! Aba, may, natatan, Aba, Oo. Akala ang yaman, puro utang pa. <laughs> puro utang yaman. Mayaman pala sa utang. <laughs> oh. Okay. Meron naman. Pananluhin mo. Ay, ha? Sugal naman yan. Sugal, medyo. Ay, siguro ang mananalo yan. sa isang libo, baka Ay, sa isang tao mo, lang. Ay, naku po, terrible. Pang apat, nakawin mo. Ay, masama yun. Masama. Ay, hindi pwede yun. Go to hell ka dyan. Ako, uh -huh. ayaw ko yan. Oh. Ano pa lima? Ano pa lima? Gawin mo. Pagsikapan mo. Okay, oo. No, oo nga. Make it. Make it. Good news, madali. Oo. Uh -huh. Kailangan lang tatlong D. Disiplina, Determination, at saka yung tinatawag natin na uh, decide now. Decisiveness. Umpisahan mo. Hindi yung bukas, bukas, bukas. I keep telling all the seminars, 30 pesos a day. Mm. Isang soft drinks, isang bag ng chicharon, isang kaha ng sigarilyo. Milyonaryo ka in 30 years. Totoo ba yan? <laughs> Totoo yan. Nangyayari yan. 30 pesos a day, sa 30 taon, milyonaryo ka, may isang 2, million ka. 2.1 million kung 10% per year. Ang dali nung 10%. Oh. Kung naswertihan mong 20% a year, 15 million yan. Aba? Same amount of money, oh, same oh. amount of time. Bakit hindi ginagawa? Ayan, o oh, yan, o. Oh. Anong natuklasan mo dyan? Bakit nga? Hindi alam. Hindi niya alam kung ba't hindi niya anong ginagawa? Kasi sabi na, anong diferensya ng mayaman at yung wala? O. Oh. Ayoko nung word na mahirap eh. Okay. Wala. Yung wala. O yung wala, okay. Dalawa, sabi niya, sikap at tsaga. O. Oh. Tama. Pero mas importante, impormasyon impormasyon oh. tungkol sa, sa paano kung paano ka magpalagoin yung pera mo yun ang aming advocacy ah eh? oo oh, oh, yun wag mo baliwalain yung piso aha uh -huh. yung isang milyon hindi ka aabot ng wala kang piso oo oh. so dun dapat okay so yun ang tinuturo namin ngayon for lack of a better sineshare namin yung information Ang decision nasa iyo pa rin dagdag pa niya ang pagyaman daw ay nakasalalay sa ginagastos ng tao. Huwag kang gagasta yung... na hindi mo kaya. Gagiba? eh, yan ang mga problema ng mga ahente nakikita mo. Eh. Oo nga. Ano yung nakita mong most common, wrong, no? yung mali, yung maling ginagawa nga ng Pilipino? Sa pag-handle ng pera niya, yung most common na mali? Ang mindset, unang-una. -una. Mindset, o. Oh, so, ano yun? lahat ng kinikita, dapat gas, or di dapat para ipanggastos. Uh -huh. Dahil kaya ko naman kumita rin ulit. Uh -huh. so, the assumption is short term. Ah, wala, kaya ko yan. Mawalan na akong trabaho, kaya ko yan. Na ng Tuloy -tuloy. Tuloy -tuloy. Hindi na iisip na obligasyon mo. Tuloy-tuloy. Hindi na puputol. Lalo uh -huh. na kung may pamilya ka, di ba? Uh -huh. So, yun ang... So, bihira yung ang paplano. Puro yung instant gratification. Uh -huh. Pag nahirapan, ay, nagtrabaho ko mahirap, kailangan kong bakasyon naman. Kumita ko yung bonus ko, bibili ko ng... Kas So, bumi nagsisave tayo, alam natin yung concept of saving. Para may bilhin. Oo. Nagsisave ako para bagong cellphone. O bagong, tatlo-tatlo na cellphone. Dalawa lang ang muntenga natin, di ba? <laughs> so Mahirap eh. Mahirap gamitin tatlo. Eh, oo, ngayon. Tapos, so, o dapat? So, dapat, nagtatabi tayo dahil obligasyon natin. Dalawa mukha natin sa buhay eh. Uh -huh. Dalawa kabayo natin sa buhay. Yung unang kabayo sa sasakyan natin dahil sa pawis natin, kikita tayo. Okay. Yung kinikita natin, dapat meron tayong binabayad natin sa sarili natin para sa ating kinabukasan. Yan ang pambili ng ating kinabukasan. Savings yun, di ba? Savings yun, mag-ipon. Mag-ipon. Okay, mag ang alam naman ng iba, ang savings, ide ilagay sa lalim ng unan o sa banko. Uh -oh. uh, savings deposit. Pagka liit-liit ng kita. Maliit ang kinikita pag nilagay uh -oh. sa banko. Safe lang. Tama naman yung safety. Pero may daming instrumento dyan ng may kanya-kanyang layunin. Hindi porket may pera ka, doon mo lang lalagay. Isipin mo bakit. Yan ang wala sa nakakaramihan. Bakit ako gumagastos? So natin... pati, sinasabi mo ito, sa pati ang pag-iipon mm. ay determinasyon din. Yes. ba? Diba? Oh. Pati ang pag-iipon, disiplina din. Oh, kasi tataka ka eh. Yan ang parating mga ini-interview ako minsan. Man on the street, tatanungin ako. Oh. Pero wala walang-wala kami. Ano masasave namin? Kaya ah, gano'n, kung kano utang mo, oh. sa mo ginastos? Oh, oh. At quiet na. Bakit? Eh, nagastos lang sa kusansa. Kusansa lang na gastos. May payo rin si Francisco sa mga kasalukuyang nagnenegosyo at sa mga nais magnegosyo. Oh, oh. Pag hindi mo binabayaran sa sarili mo, oh, oh. Hindi ka, talo ka, mali ang costing mo. Uh -huh. Dapat bayaran mo sa sarili mo para alam mo talaga kung niningosyo, kumikita o oh. hindi. So, Nag-survey nga kami ng 200 businessmen eh. lima lang ang nagsisweldo sa sarili nila eh. Sabi ko ay talagang malaki problema uh -huh. ng tao sa basic. Basic ano? In basic discipline, basic understanding. o uh -huh. tamang pag-unawa ng magpatakbo at magpalago ng pera. Uh -huh. Paghawak ng pera. At dahil pera ang nakasalalay, kailangan din daw natin ng iba yung pag-iingat. Yung lending, fix ang income mo. ba diba? mm -hmm. Savings deposit, pautang sa banko yan, 1%. Mm -hmm. Maliit. Bumili ka ng treasury bills ng gobyerno, 3%, 6%. Yun ang fixed income. Lending investment yan. Pag ako nangako sa'yo at ginaranti kita, That means minapautang mo ko. Sa ngayong panahon, pag ako nagbigay sa'yo more than 6-7% today, walagay natin hanggang 10, ninoloko na kita. Per year, ha? Oh. Yun ang tinuturo ko sa kanila, yung, yung guideline, ba? Oh. Pag may nag-offer sa'yo, nag-guaranteed more than 10% per year, tumakbo na kayo. Ah. Oh. Hindi, mapapa, hindi mapapanindigan hindi niya. Ma Oo. Oh, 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 oh. Hindi masama ang maghangad ng marangyang buhay kailangan lang natin itugma ang uri ng pamumuhay sa perang kinikita natin sa araw-araw. Obligasyon natin sa ating sarili na paunlarin ang perang pinaghihirapan natin. Ito ang malinaw na mensahe ni Francisco Colayco na dapat nating isabuhay para tayo ay umangat. Ang ang susi ng buhay yung made of our choices. Eh. Yeah. We choose Oo, oh, tayo-tayo ang uh, decision. Hindi kita pwedeng i-blame or somebody else, ayaw kasi ganyan ang sa akin, dahil oh, sa akin. Oh. Decision ko yun eh. Oh, oh. So, if you choose a lifestyle na hindi mo kaya, babaon ka sa utang. Oh, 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 oh. If you choose a lifestyle na kakayanin mo, mag improve ang buhay mo.